May, may lugar ang iba't ibang skills, competencies, and, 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 and shall I say, strength. May kanya-kanyang strength. Ikaw nga, Ronn, sabihin mo sa amin, uh, based on your science and based on your observation and studies, alam ko you're highly, uh, you know, you're highly qualified for this. Saang larangan bagay na bagay ang mga L G B T, if only for productivity and organizational advantage?
Alam mo, Carl, lagi tinatanong sa atin yan. Uh, ang, ang, ang usual tendency na sasabihin natin dyan ay nasa creative industry, nasa entertainment industry.
Mm-mm.
Um, na, doon mo makikita yung L G B T. But ang sinasabi ko dyan, we are present in all sectors. Uh, in fact, because of our talent and skill, we're capable of adapting kung saan man tayo itapon o saan mang direksyon ng propesyon ang ating uh, ma- ma- mapuntahan.
Correct.
No? So, um, bilib tayo sa kapasidad ng L G B T community. Kaya hindi dapat limitado lang sa usual na nakikita natin sa T V, na naririnig natin, na pang-kreatibo ka, pang hair, beauty and wellness ka, pang, pang you know, parang the, the stereotypes. We're trying to break the stereotypes because we have L G B T farmers, we have L G B T miners, di ba?
Mm-mm.
We have L G B T bankers.
Mm-mm.
So, talaga, I mean, ikaw na, C E Os, di ba talagang, you can you can hire us everywhere.
Mm-mm. C E Os. Oh. Yeah. Uh,
And we are also businesses.
correct.
I mean, kami from the Philippine L G B T Chamber of Commerce, kami mga negosyante, kahit anong business, pwede namin pasukan din.
Mm-mm. Very good.
Our passion, di ba? Yo.
Privilege is given, or to whom power is given, more responsibilities are also given. Uh, may responsibilidad din siyempre ang L G B T community na pangatawanan yung binibigay sa kanilang pribilehiyo. Anong panawagan mo sa lahat ng miyembro ng L G B T para pangalagaan ito?
Uh, una, para sa miyembro ng community, no? Uh, just live your truth. Huwag ka matatakot na maging sino ka, no? Uh, hanapin mo sa deep inside you na kung ano ba yung talaga identity mo, paano mo paano mo uh, papakita yung sarili mo, no? Uh, I, I think that's that's very important.
Mm-hmm.
Uh, but yung sinasabi natin na engagement sa community, definitely have the right values. Make sure that uh, marunong tayo makipagkapwa-tao, marunong tayo makipag, makibagay sa lipunan, marunong tayo mag-reach out, magmahal sa mga kapwa natin, uh, the good values in life. Um, actually, regardless of your gender identity, it is expected na meron tayong ganong klaseng mga uh, pinahalagahan na good values, no? So, um, I, I think let's always be a role model for others, more so for the younger generation. Kasi makikita lagi nila yung inspirational, uh, kumbaga, personalities, faces out there.
Mm-mm.
In fact, kaya sinasabi namin na dapat laging pinag-uusapan yung mga negosyo ng L G B T community sa amin sa chamber dahil nagbibigay ito ng inspirasyon sa mga bagong henerasyon na ay, pwede pala ako maging C E O, pwede pala ako maging presidente ng kumpanya ko.
Mm-mm.
And in that case, yung inspiring stories nila ang bubuo ng panibagong positibong balita tungkol sa lipunan, tungkol sa community ng L G B T, Carl.